Hindi ako vlogger at hindi po ako content creator. Pero kumikita po ako gamit yung social media ko kahit walang gaanong followers at kahit hindi pa ako monetize. Yes po, gamit yung proven and effective system ng D T W na wala kang ibang gagawin. Number one, magka-copy-paste dahil po provided na lahat ng sistema. Number two, kailangan po eighteen years old and above ka para mag-qualify dito. And number three, kailangan may cellphone ka na may load or internet. And number four, lastly, kailangan kumonekta ka sa sistema na meron tayo. So, kailangan mo po ng account I D para bawat transaksyon na successful sa pagsaset mo ng appointment, pwede ka pong kumita ng thirty thousand to fifty thousand every month. Depende po sa effort, sipag na ibibigay mo dito sa pag-online. Yes po, ako po ay kinita ko po yung aking first hundred fifty thousand in just three months. That was almost two years ago. And yes po, sinimulan ko lang ito sa salitang subok or try. Kaya ikaw, kung naghahanap ka rin na maliban sa sahod mo sa income mo dyan, pwede ka rin kumita ng mas malaki on the side, mag-comment ka ng yes para ikaw na din yung pwedeng turuan ko na kumita ng five to six figures every month. See you!